And yun, shoutout mga boss. Mapagpalang gabi sa lahat and shoutout sa Barangay Calatigas dahil last night doon, pupunta tayo, makikipista. Ayun, ride safe sa lahat. Then, shoutout din sa lahat ng mga followers natin dyan. Thank you. And shoutout din sa mga tropang pumunta dyan. Shoutout sa inyo mga boss. Then, shoutout din sa mga tropang C N C. Lalo-lalo na kay Boss Iboy. Mga tropa, mga nakasama ko gabi. Thank you. Yun, shoutout sa inyo lahat mga boss. And shoutout din sa mga banda music natin dyan, mga taga Bato-Bato. Shoutout sa inyo mga boss. Hindi ko na kayo isa-isahin dahil ang dami nyo. And shoutout din sa mga tropang taga Maranan. Bye-bye dyan mga boss. Shoutout sa lahat. Ah, parang konti lang yung taong pumunta dahil umulan. And yun, thank you.
Pwede single-single na lang kulong kuwan sa inyo. Pwede single-single na lang kulong kuwan sa inyo. Kaya ang kita pa na kulong kuwan sa namin sa table. Ha? Kaya ang isa ka mga kuwan dito sa table na to. Para may mag-table. Para ba kayo?